Ang hawak ko ngayon ay M S G o vetsin. Ang vetsin ba ay masama o mabuti? Ang M S G ay short for monosodium glutamate, isang uri ng kemikal na nakikita sa loob ng tubo at iba pa mga halaman. Ang Ajinomoto naman ay brand name ng M S G. Ito ay hindi masama sa ating katawan at inaprubahan na ng F D A ng Amerika as uh, food flavoring. Ang ibig sabihin din ng M S G sa Hapon ay umami. Ang umami ay isang uri ng lasa na bagong imbento lamang. Kung merong mapait, merong maanghang, merong maasim, meron ding umami. Ang ibig sabihin ng, ng umami ay enhanced deliciousness o sobrang sarap. At yan daw ang ginagawa ng M S G. Ibig sabihin na ay super sarap o masarap. Pampasarap na pagkain, M S G o may brand name na Ajinomoto. Bagamat na-discover na hindi masamang M S G o ang vetsin sa katawan, dapat kaunti lamang ang kain nito dahil lahat ng sobra, kahit hindi masama, ay nagiging masama. Yan ang dapat alam mo.